Guys, nag naghilot mi ni Ate Cha. Kay natuog na siya guys. Awa ang mata guys oh.
Nagikapoy kay guys. Busy kay life.
Giduka na siya guys.
Kapoy tindera guys.
Kapoy ang tindera diri sa unahan.
Gigalabad ang ulo guys.
Man siya gi- kinakuan, ibuhi.
Gibuhi. <laughs> Gikabuhi.
Oh, man siya gi kabuhi.
Dili. Kabuhi ng hilot. Massage. Dako kay tagbabayad ani guys.
one thousand billion guys.
Na one thousand <laughs> billion.
Joke lang guys.
<laughs> Mahal.
Pag nails good good.
Di pwede kay tindera maninda man ta, di pwede magkuan. Nahugaw pa kay basta maninda, hugaw kay tag mga kuko.
Ano, limpyo ho. Ano hindi?
Malimpyo Sabado, Domingo. Pero inani maninda kay magyalo sa kuan sa mga mga gipangluto.
Sumni, nalang kiniya.
Kinabuhing poor. Oo.
You.
Yelo gali sa luto gali, magyelo imong kamot.
Sum nang niya na. <laughs> Sa'yo ba?
Oy.
No.
Napay mga hugasan guys sa likod. Damo pa hugasan.
Awa kong naong Ate Charita.
Upakasud og balay napas gawas, napas tindahan.
Awa kong naong Ate Charita.
Hmm. Ni. Ayan, abat.
Awa, awa. Awa ko Ate Charita.
Ay.
Lain kay kog naong.
Aswang?
Ala si Uncle! Si Uncle! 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 Sige, ngisi. Matumba ba ya?
Masimba ko.
Si Bryson yan. Tulang kang kuwan. Nag-give sila. Nabay birthday karon.
Sino?
Si Riker.
Ha?
Riker. Riker. Anak ni Kuan. Anak ni Kasi. Anak ni Kasi. Rak, laki.
Anak ni Kasi.
Ah, giputo sa samanang.
Nadi anak si Kasi.
Kapoy kay, kapoy kay sigtaod.
<laughs> Giputo ng tsinilas.
Kapoy kay sigtaod. Siya sad, gubon sad. Sus. May panaon.
Sus. One.
Hi guys. <laughs>
Pila kay talent fee ani ron guys.
five hundred guys. Kay ganahan mi guys.
Mahala sila five hundred guys. Eh. Uy, tawa din na guys.
Mura siya, mura siya queen guys. Queen siya guys. Kay nagpahilot guys. Kami guys, kay di queen guys.
Mga servant.
Ah!
Mga kamasahista mamunggo nagtrabaho sa kuan. Sa mga
Hi guys!
Pa.
Hi guys. Nalagay mo yung kuwan. Nalagay mo yung at kuwan natin charita.
Saman.
C C T C C T V. C C T V ba?
Hmm. Festival. <laughs> May ano na L?
Ah, din.
C C T V.
C C T V.
Ah, ana.
T V?
T V, C C T V.
Ay, pareha sa T V.
Dili B, V.
Ana, og, og manangit siya bukan. Na naligo ka, ana ang
Oh, ano na yung mga bata mamalit diha, mga estudyante kasi mamalit dira. Ah.
aw, kun ba mo og mo ana siya.
Kita ka hindi mo bayad.
Mana kagligo. Gya, si Pipi ba akong gana. Gya, ingon siya kuan. Mana si mana kagligo. Yan ko. Ay di di wala ko wa ko ligo. Wa ko laligo.
Hmm.
Anaon ba? Ay ay.
Na ano ano pagtubag?
Oh. Sino siya siya nga?
Ano man, ano inanaan pagtubag kay?
Kay yan ana man siya. Wa, mana kagligo? Ay di, wala ko ligo. Naligo mo, basta ang gani na akong buhok ko. Na, ang gani na nako. Ay!
Ana gibalian naman ko ani eh. Aray!
Aray! Ano na? Aray, ang sakit pa yan eh.
Aray nako, ana man na. Aray nako.
Ah! Nani, nay, nay, nay badyaw ni Sudra sa classroom.
Ay, ang sakit naman ang ginawa mo. Si Badyaw.
Badyaw ba? Ay, badyaw.
Kinsay Badyaw ron dire?
Badyaw ba? Mangayo og kwarta.
Gani, wala Badyaw ron dinhi, wala na rin Badyaw.
Hmm, nay, nay badyaw day kana day ni Sudra sa kuan room nilang hanan. Nagana.
Hmm.
Di siya makita, mara siya ghost.
Siya ghost. Ghost, ghost. Unsay ghost?
Ghost, ghost. Ay, di, di.
Unsay unsay Bisaya sa ghost? Ha?
Ungo. Ungo.
Unsay English sa ungo?
Ha?
Unsay English sa ungo?
Ghost.
Unsay ghost?
Ghost!
Abat.
Ghost.
Sa Tagalog.
Kuan.
Momo.
Daot kay ka, Teacherita. Akong mama, perting tambuka.
Tambag ko mama, na-slim na gani mong mama.
Ako, pareha ta daot.
Hmm. No na, ikaw, ikaw ka para magwapa kay kamo. Mo na ang naong Burberry.
Kurang ko rabbit. Awa kong ipon. Uy, mamoy. Ayaw pag pag-away, ha?
Basing gipangita na.
Apil-apil ka dira.
Basing gipangita na karon sa imong mother.
Bayuta ka ron. Ayaw. Meow meow. Uy, irin ng gamay. Kito, guys.
Diyan na biraha palatuan.
Ay, sig meow meow dira.
Taas sa bigyan kuya ka.
Katug na, manakagkaon.
Asa ra kutob? Nana siyuta?
L L seven
seven thirty eighteen.
Naabot na sa simento?
Saminto.
Wala hapit. Hapit ka.
Ready na kayo ko, saray.
Sana man.
Ay, may pangalan rin.
Sakit.
Sakit jud.
Y C M
Gilokong kita ron.
Giloko.
Ana, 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 ana.
Uy, basin wala pa ka panihapon na. Ipangita na ka dito sa imong
Hmm, mana ko kaon.
mana mama ro papa. Mabaw na to sa pangitag asa nakapadung.
Hmm, natutog babaw to.
Kisa.
Ay, Papa.
Eh, si mama.
Isa to si Meow Meow.
Eh, si mama din nimo.
Sige mo tog meow meow ang iring nga to.
Your mother mangita nimo. <gasps> Agay kasakit.
<laughs> Isog day ko no? Huh? Magkirig-kirig lang. Hapit siya mo anak.
Daot daot ko pero na ako'y masa. Why I have masa. Ikaw na ka.
<laughs>
Ana daw, ana pangusog, ana daw pangusog.
Okay.
<laughs> You have muscle jud. Ha? Naagi.
<laughs>
Di na ka. Gahi.
Gilo.
Ako ay, na ako. Pipislita.
Dito na lagi ni gamay nga iring dito.
Hmm, bitaw.
Asa? Asa?